Isang napakalakas at napakabisang pampaswerte, nagdudulot po ito ng unexpected na pera. Pag mayroon ka nito, magdala ito ng swerte sa inyo, sa pananalapi, sa negosyo, at sa career. Guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po ang video na ito. Ituturo ko po sa inyo step by step. At kung kayo man po ay baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, subscribe and then hit the bell button for notification. Mga kaswerte, kumusta? Welcome back sa ating YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya from Butuan City. At kumusta po? Uh, kumusta na ang ating mga taga-subaybay na nasa iba't ibang bahagi po ng mundo? And then, uh, Luzon, Visayas, Mindanao po dito sa Philippines, and then sa iba't ibang bansa po na aabutan ng ating video na ito. Kung ano oras mo po ito mapanood. So magandang tanghali or magandang umaga o magandang gabi po. Kung anong oras mo mapanood ang ating video ngayon. At ito po ang isa sa pinaka-paborito ko pong ginagawa kasi napaka-effective sa akin. At uh, ituturo ko po sa inyo ito kung paano ninyo ito gawin ang tama para magiging effective din ito sa inyo. Ang importante dito, one hundred percent na kayo po ay panatiko po sa mga pampaswerte at naniniwala po kayo na talagang may swerte na darating sa inyo. Positive po. Guys, ah, uh, baka magtaka po kayo, bakit lagi kong sinasabi, magiging positibo po tayo palagi. Kasi once na tayo po ay isang positibong tao po, lagi po tayong nakafocus sa mga positive na mga bagay, uh, ma-attract mo po dito ang magandang resulta. Magiging positibo din ang resulta sa inyo. At kung kayo man po may mga pangarap at hindi pa natupad, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Tuloy lang sa buhay. And then, gawa po tayo ng tama. And then, syempre po, ang relasyon natin sa ating mahal na Panginoon. Napaka-importante po yun. No? At ang lahat po nating mga pangarap, ating ibigay sa Kanya. Ipagdasal natin, guys. At lagi nating tandaan, guys, ang mga ginagawa natin na ito, ito po yung mga, uh, mga gabay. Pero number one po sa lahat talaga ang ating uh, connection sa ating mahal na Panginoon. At tanong ko po sa inyo, uh, do you believe na may universe po na talagang uh, ma-attract mo kung ano yung gusto mo uh, marating sa buhay? Kasi ako guys, uh, naniniwala po ako na um, sasagutin po talaga sa ating mahal na Panginoon, no, ang ating mga prayer. At uh, ma-attract mo talaga yung uh, gusto mong marating sa buhay. Law of attraction. So, no? So, ngayon po guys, no, humawa na po yung ating kwentuhan. So, ngayon po guys, ang gagawin po natin, uh, maghanda po kayo nito guys, alcohol po. Sa video natin ngayon guys, alcohol. Kailangan mo yung alcohol kasi kahit kla- anong klaseng alcohol, okay? And then, uh, next, uh, kailangan mo po yung cinnamon stick, okay?
So guys, ito po yung cinnamon stick sa hindi po familiar. So ayan, and then pula po na uh, pentel pen. Or uh, kahit anong kulay na panulat. Pero ako, mas gusto ko po ang pula. Pula or green, pwede. And uh, garapon po. Garapon na malinis. Ayan. Malinis na garapon, kahit ano, klase na garapon. Basta wala pong mga print dyan. And then, babasagin po. So, ngayon, pag ready na po ang lahat, ang gagawin niyo po guys, no, umaga mo po ito gawin. Maganda po ito gawin sa araw ng Biyernes at sa araw po ng Martes. So, bukas po guys ay araw ng Biyernes, pwedeng pwede mo na itong gawin. Okay? So, again, ulitin ko po, kailangan dito yung paniniwala mo one hundred percent at magkakaroon ka ng focus habang ginagawa mo po ito. So, ngayon po guys, no, kompleto na po ang lahat. And then, uh, mas maganda nito, gawin mo po ito yung tahimik pa, wala pang gaanong maingay sa labas, and then uh, tulog pa yung mga kasamahan mo sa bahay, mas maganda para makapag-focus kayo. And then wala pong distraction. Okay? At halimbawa po, nagigising po kayo ng maaga, mas maganda ito gawin po yung tahimik. Okay? So ngayon po guys, kumpleto na po ang iyong mga gagamitin. Uh, maghanap po kayo sa lugar na kayo po ay talagang doon kayo nakaharap sa may silangan. Uh, sa mga bansa po na hindi po ninyo alam ang silangan, pwede po kayong gumamit ng kumpas, okay? Para malukit ninyo ang silangan, kahit hindi mo makita yung uh, saan lumalabas yung araw. Ayan po guys, no? Ang una mong gagawin guys, dito po sa cinnamon stick, isulat mo dito yung uh, sign ng pera, kung saang bansa kayo. Dito po, sign ng pera. Ayan, dito. And then, Uh, number eight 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 sa kabila, tatlo po na eight eight eight. And then guys, pwede kayong sumulat dito ng amount ng pera or halaga po ng pera. Okay? Once na nag-, nagawa mo na yan, ang next na gagawin niyo po guys, uh, dito po sa garapon, ito po yung ginamit ko guys, ay nakita po ninyo na wala na yung alcohol, nag-absorb po siya, okay? So ang gagawin ninyo po guys, sa malinis na garapon, lagyan po ninyo ng alcohol. Ito po yung alcohol, buhos mo siya dito hanggang dito lamang po, okay? And then, uh, ito pong cinnamon na ito, cinnamon stick, ilagay mo na siya dito. Kaya, uh, kailangan po guys, pwede mo siya itong putulin para magkakasya po dito po sa iyo pong garapon. And then, once na nailagay na ninyo ito guys, kasama dito sa alcohol, ito na yun ang pinaka-powerful ninyong pampaswerte po, no? Ang gagawin po ninyo dito guys, mag-inhale, exhale muna kayo. Hawakan mo po ito, and then inhale, exhale po. And then, uh, mag-wish ka kung ano yung gusto mo. Mag-wish ka na uh, magkaroon ka ng maraming maraming pera po na darating sa buwan na ito at uh, makatanggap ka ng unexpected na pera po.
Ayan. So, depende po sa inyo kung paano ninyo ito gawin. So, for example guys, no, pagkatapos mo nakapag-inhale, exhale, ganyan po, pwede ninyong gayahin yung sinasabi ko. Sabihin po ninyo guys, ganito po. Uh, magkaroon ako ng maraming maraming pera nitong taon na ito. Uh, tuloy-tuloy po ang pasok ng swerte sa akin. Ang pera sa akin ay uh, mag-multiply po. Kung magkano yung hinahawakan kong pera ngayon ay magiging multiply, mag-multiply, nag-multiply po. Uh, magiging money magnet ako. I claim it, I claim it, I claim it. Mag-success ako sa aking business kung may negosyo ka. Mag-success ako sa aking trabaho. Ako po ay uh, makapag-savings, mabili ko ang lahat kung gustong bibilhin. Maraming salamat po, Universe. Thank you so much. Thank you so much, Universe. Ayan. And then, pagkatapos nito, guys, ayan, ilagay niyo po ito sa likod po ng iyong pintuan. Once na mayroon kayo nito, guys, ayan, magkakat- makakatanggap po kayo ng pera. Promise po, makakatanggap po kayo ng pera na hindi niyo po ine-expect. Promise, unexpected na pera po. And then, uh, tuloy-tuloy po yan, guys. Kailangan po uh, positive lang, okay? And then, guys, ilagay mo po yan sa likod ng iyong main door sa loob po ng seven days. And then, every seven days, magpalit po kayo. Guys, ganito po ang mangyayari nito, guys. Ma, uh, yung alcohol, mauubos po yan. Hayaan ninyo yan. So, ito po ang aking ginawa nung, mga, nung nakaraang uh, araw. So, mag seven days na po ito. Bukas po, Friday. So, palitan na po ito. Kasi ayan, oh, naubos na po yung alcohol. And then, ganyan na po. Kasi yung katas ng cinnamon at saka alcohol, ayan, naghalo po sila. So, ito po guys, isa sa pinaka mabisa po na pang-attract ng pera. Unexpected na pera po ang darating sa inyo. Promise po. Kasi sa akin, mayroon pong dumating. Kaya masaya po ako magbahagi po sa inyo sa pampaswerte na ito. At pwede kang gagawa nito guys kung may mga businesses kayo, may mga tindahan kayong medyo humina na ang benta. Maglagay kayo sa inyong tindahan. Pwede itong pampaswerte sa business at pwede pampaswerte sa bahay. So ayan guys, sana po nakatulong po ang ating topic ngayon. At again guys, pagpalitan na po ito guys, ito po cinnamon stick na ito, ibaon ito sa lupa. And then, hugasan ng maayos ang iyong garapon, patuyuin, pwede mo siyang gamitin ulit. So, ayan. At uh, ito po, isa sa simple na paraan, pero napaka-effective. At ulitin ko po guys, itong mga gabay na ito, gagana ito kung ikaw ay isang positibo. At huwag natin kalimutan ang pananalig natin sa ating Maykapal. Okay? At guys, mayroon pa akong i-share sa inyo isang napakagandang business. Ito po yung nagtrending ngayon. Isa sa nagtrending uh, business online ngayon. At kumita ng marami ang uh, maraming mga Uh, kasamahan ko dito, ang iba nakabili na ng bahay, sasakyan, at uh, natupad na nila yung mga pangarap nila. Nagkaroon sila ng savings, nakapag-travel na sila. And then, guys, uh, pwede mo rin itong, uh, pwede rin mangyari ito sa inyo. Ang uh, gagawin mo lamang, i-message mo ako sa aking uh, Facebook Messenger. Ilagay ko po sa description. Ang pangalan ko pong tunay ay Cecilia Umahuni. Ayan po. And then, mag-message uh, ka sa akin, mag-usap po tayo. Gusto ko po, nakikita ko po kayo kung sino kayong nag-message sa akin, nakipagkwentuhan sa akin. At ituturo ko po sa inyo kung paano mo gawin, kung paano ka mag-umpisa ng negosyo online na kahit nasa Pilipinas ka, kikita ka ng dolyar. Ayan. So, ayan po guys, no? Um, wag na kayong magdalawang isip, hintayin ko po kayo. So, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana po uh, matulungan kayo sa ating topic ngayon. At kung nagustuhan po ninyo ito, at guys, kung sa tingin po ninyo ito pong video natin ngayon ay nakakatulong po sa inyo at makakatulong po sa inyo, wag na kayo magdalawang isip na gawin po ito. Okay? At kung kayo man po ay baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, like, share, subscribe na rin po guys, and then huwag kalimutan, click the bell button, bell all para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much. I love you all. God bless guys. Bye!